Please.
Okay.
Good luck.
Thank you po.
Magsisimula lang yung timer after I read the first question.
Okay.
On a scale of 1 to 10, gaano kalaki ang tiwala mo sa mga politiko? Go.
5.
Name something na kailangan kapag maggigisa.
Sibuyas.
Superhero na hindi lumilipad.
Black Widow.
Pwedeng Pinoy o foreigner, sikat na Robert. Robert?
Robert De Niro.
Let's go, Vinci. Tignan natin kung ilang puntos na nakuha mo. Scale of 1 to 10, gaano kalaki tiwala mo sa mga politiko? Sabi mo 5. Ang sabi ng survey natin dyan ay,
32. Wow!
wow.
Not bad.
Something na kailangan kapag maggigisa. Sabi mo sibuyas, siyempre. Survey says,
Sibuyas, kailangan yan.
yep.
Okay.
Superhero na hindi lumilipad. Sabi mo ay, Black Widow. Talagang Avengers fan ka, ha?
Opo. Opo, tama po, dapat.
Survey says, uy, wala. Ito, pwedeng Pinoy, pwedeng foreigner, sikat na Robert. Sabi mo, Robert De Niro. Survey says, meron.
Okay.
Ito, huli. Ilang oras mo kayang tiising walang kain, hindi na natin naabutan. So we got 64 points. Vinci, balik muna tayo. Let's welcome back Marcus. Marcus, good luck, good luck. Vinci got 64 points. Ibig sabihin 136 pa, Marcus.
Okay.
You can do this. 5 questions which you have to answer in 25 seconds. At this point, makikita ng mga manonood ang sagot ni Vinci. Give me 25 seconds on the clock, please. On a scale of 1 to 10, gaano kalaki ang tiwala mo sa mga politiko? Go.
7.
Name something na kailangan kapag magigisa.
Spatula.
Superhero na hindi lumilipad.
Flash.
Pwedeng Pinoy, pwedeng foreigner. Sikat na Robert. Robert,
Robert Downey Jr.
ilang oras mo kayang tiising walang kain?
5 hours.
Let's go, Marcus! On a scale of 1 to 10, gaano kalaki ang tiwala mo sa mga politiko? Sabi mo'y 7. Ang sabi ng survey natin ay, meron. Ang top answer ay 5.
Okay.
Nasagot mo. Name something na kailangan kapag maggigisa. Ang sabi mo ay spatula. Ang sabi ng survey, uy, ang top answer dito ay bawang.
Tough. Oh.
Garlic. Superhero na hindi lumilipad, sabi mo ay si Flash. Ang sabi ng survey, uy, ang top answer ay Spider-Man.
Ah, tough.
Pwedeng Pinoy o foreigner, sikat na Robert, sabi mo ay Robert Downey Jr. Tama naman, napakasikat na ito, pero sabi ni survey ay,
Come on. Come on. 0?
yes, meron.
Ah, 4, okay.
Ang top answer ay Robert Jaworski.
Okay.
Ilang oras mo kayang tiising walang kain? Ang sabi mo, 5 hours. Ang sabi ng ating survey ay, meron, 110.
Okay, that's good, that's good.
Marcos, not bad.
Thank you so much.
Congratulations. You guys still won 100,000 pesos.
Thank you. Let's go!
Hori7on, come in please. Soul Sisters.
Congratulations! Maraming salamat! Guys, meron ba kayong mga gustong sabihin sa inyong mga fans? Ba yung parating ba kayo na mga concerts or gigs?
Yes! Kakalabas lang na aming latest single, Lucky. So sana i-stream niyo yan, pati yung music video niyan. And of course, meron din kaming mga fan signing events na ginagawa namin ngayon. So sana makita namin kayo doon.
Nice one. And to our soul sisters, thank you, thank you very much.
Thank you so much.
Maraming maraming salamat sa inyo. Thank you! Maraming salamat, Pilipinas. Ako si Dingdong Dantes, araw-araw na maghahatid ng saya at papremyo. Kaya makihula at manalo dito sa Family Feud!